Eh, waki pinatatan eh, vlog.
Vlog te.
Ah, supporter di ah
So guys, salamat sa atong sitio leader nga nagano kayo diri sa Sitio Samlang. Bongga na kaayo guys. Sitio Samlang, may katarungan. <laughs> Ayan guys.
Eh, so, ano ko? Yan ko nga, bala kala mandi ko. Ini mo itu lah. Mana itu?
So ingani ta diri sa Samlang guys. Support support lang tani. Kay pobre man ta, so ngani lang kaya nato. Mas bongga na kayo ang Samlang guys kay sa view pa lang grabe ka nice kayo. So thank you sa akong kauban na mga youth nga support kayo na. Shout out guys, shout out.
Shout out.
Amping mo sa dalan.